Ang dinuguan. Ayan, may butter na yan. Saka bawang. Ayan, lagyan natin yung sibuyas. At ito yung intestine guys na ating gagawin dinuguan. Ayan, tanglad. Ayan. Lagyan natin. So, ito yung ating dugo. Pasintabi dyan sa mga hindi kumakain ng uh, dinuguan. Ito guys, tanglad to. Ayan, minamassage ko yan sa tanglad. So, ayan. Antayin natin mga golden brown siya bago natin lagay yung ating dinuguan o dugo. So, lagyan natin guys ng paminta. Ayan. Tapos, may mekos-mekos. Oo, konti pa. Ayan, ganito. Guys, Ajinomoto, ten grams, pero Ajinomoto, Bikenemen. Ayan, i-mekos-mekos natin ulit. Hintayin natin siya guys mag golden brown bago natin lagay yung dugo. Ito yung aking ginagawang dinuguan ay style Ilocano, walang uh, sabaw. So yan guys, pagka ganyan na siya, ayan, nag-brown na, ilalagay na natin itong. So ayan guys, yung ating dugo. Actually na na ano ko na yan, nasala ko na. Isama na natin itong tanglad para mas mabango. Then, ayan, imekos-mekos na, halo-halo. Ayan, papatuyuin natin siya guys na hanggang sa kumunti ang sabaw. Pero habang hindi pa naluluto ang dugo ay, ayan, walang tigil na may mekos-mekos. Ano, Kev? Kev? Ayan.
Ayan, mekos-mekos mo na, Kev. Kev, tikim Kev. Ayan, walang tigil na halo guys hanggang mabuo or mag uh, mabuo ng kanyang uh, dugo. Ayan, tapos lalagyan natin ng sinigang pang-asim na ating dinuguan guys. Ayan. So, ayan guys, luto na ang ating dinuguan. Pumuputok-putok na sa ilalim. Ayan. Ayan, siyempre, lalagyan na natin ng sili. Ayan. Thank you for watching. Ready na ang ating lunch.
So ito, luto na ang ating dinuguan for lunch, guys. Ayan, mapaparami na naman ang ating kanin ito pag ito ang kinain nyo. So yan, thank you for watching. Babu!